Hello guys, welcome to our YouTube channel, and today I'm going to school.
Please watch our video.
Please watch our video, guys.
Ngayong araw, sobrang usok po dito sa amin ngayon dito sa Saskatoon. Kasi po may wildfire po. Doon sa East Stroud Lake, Saskatchewan. Ganito po oh. Kanina paggising ko may araw pa. Tapos biglang nang nagkaganito. Mausok yung buong paligid. Saka ano, mahangin. Tapos yung amoy, sobrang, yung usok, maaamoy mo talaga siya. Ano itong buong paligid. Malayo naman kami doon, pero abot hanggang dito yung, yung usok. Dineclare nga kahapon na nasa state of emergency na yung Saskatchewan, yung province namin. <clears throat> Hinihintay ko nga kung may message yung school nila, kung may pasok ba o wala. Kasi sobrang usok. Nakamas na kami kasi sobra talagang mausok. Pupunta sa school si Enzo.
Hello guys, welcome to our video. What the height is seven point five. Yeah, seven point five. That's a lot, right? That's so.
Today is Friday Fun Day sa school nila Enzo. Pizza Fun Lunch. Nagbebenta sila ng pizza, two per slice, two dollar per slice. Manitoba ang unang nag-declare ng state of emergency dahil sa wildfire. Tapos dito sa amin sa Saskatchewan, kahapon nag-declare si Premier Scott Moe ng state of emergency din dito sa amin. Masarap magtambay dito sa likod namin. Kasi ang daming puno. Diyan pala, palaruan ng baseball dyan sa lampas ng mga puno na yan. Minsan nanonood din kami. Tapos nalalakad namin ang mall doon. Malapit lang, like seven minutes walk, doon yung mall.
Update dito sa Saskatoon. Nawala na yung usok ko. Pero mahangin pa rin. Check natin sa kabila. Dalawa kasi ang veranda namin. Nasa corner kami dito sa condo. Medyo ma maamoy pa rin. Pero yung parang kaninang umaga, hindi na ganun kagrabe. Maaraw na. Papakita ko pa lang mga tanim ko. Nagtanim lang ako sa paso kasi hindi naman kami nakatira sa bahay, wala kaming backyard. Ito yung kangkong. Nung nag-ulam kami, eh, tinanim ko yung, ewan ko anong tawag doon. Basta yung nabili namin sa Asian store. Tas ito yung bawang. Tas dyan, may tanim din akong kangkong, pero buto yung itinanim ko dyan. Hindi pa naman tumutubo. May isa lang na tumubo. Sana mabuhay lahat para may pang-ulam, pangsahog sa ulam. Kasi mahal. Mahal yung kangkong dito. Isang supot, eight something dollar. Sana naman matigil na yung wildfire kasi kawawa yung mga ano, pumunta sa evacuation. Sana po okay lang yung mga nasa evacuation centers. Pinagdadasal po namin kayo. Daanan din pala ito ng eroplano kasi malapit lang kami sa airport. ten minutes lang yung ten minutes drive patungong airport.